At dahil taga Lucena si ate, syempre hindi yan papayag na hindi siya makakapamasyal sa niyog-niyugan nila. Eh sino naman kayang kinukuhaan ng videographer ko? Init na init eh. Magandang magandang morning mga mare ko. Ngayong araw nga ay samahan niyo akong magpainit sa aming malawak na niyugan. Syempre joke lang yon, wala nga tayong pira, niyugan pa ba? Huling araw na nga pala ng niyug-niyugan kaya naman dali-dali kaming gumayak para mamasyal dito. Pagpasok nga namin din eh, agad naming nakita itong pagkain na hindi namin malaman kung libre ba dahil hindi kami nabigyan eh. Siyempre may patagay din sila sa loob. Nakita rin nga namin dito si Mother Helen kaya lang hindi na kami nakapagpa-picture kasi sobrang daming tao eh. Hindi na nga nakapag-picture-picture ng marami ang babae dito dahil nga siksikan at sobrang daming tao kaya naman nag-video-video na lang kami ng bawat booth ng bayan. Literal na bilas ang daing ka ngayon girl, dami mo kasing arte eh. In-enjoy na nga lang muna namin tingnan ang gayak ng bawat bayan dahil maski anong gawin ko ay hindi talaga ako makasingit para makapag-picture. Nagandahan nga pala ako dito sa booth ng Atimonan kaya sabi ko dun sa videographer ko ay kuhaan ako. May palibre pa nga sila ditong Reyna at Hari o bongga, ang dami nagpapapicture. Wala na nga akong picture, video pa ang ginawa nitong asawa ko ah. Susurahin man oy. Kaya naman ako ay pinagpatuloy ko lamang ang pagkuha ng mga litrato hanggang sa naaninaw ko na nga ang booth ng Lucena City. Siyempre agad ko itong pinuntahan at parang nga maipakita ko sa inyo lahat ang nagagandahang disenyo nila. Ang sabi ko sa videographer ko, sundan lang ako dahil lahat ng bayan kamo ay aming lalakbayin. Tuwing darating nga ang buwan ng Agosto ay laging ganito sa aming bayan. Punong-puno ng saya, maraming kaganapan at dinarayo ng karamihan. Eh sino ba naman ang hindi darayo kung ganito kaganda ang kanilang masasaksihan? Isang linggong selebrasyon na tiyak sulit at hindi mo pagsisisihan na bumisita ka dito sa aming bayan. Sa loob nga ng naggagandahang booth na nakikita nyo, naglalaman ito ng sari-saring produkto na ipinagmamalaki ng bawat bayan. Kaya naman kung nalulungkot ka dahil hindi ka nakapunta ngayong taon, huwag kang mag-alala dahil sa susunod na taon ay mayroon uli.
Hus, ando, nagpahara-hara na naman ang babae.
Mas mainam ngang maggala dito kung mayroon kang dalang kwarta para syempre mabibili mo yung masasarap nilang produkto na pwede mong tikman. Grabe, hindi talaga nauubusan ng tao dito eh. Umaraw o gabi talagang ganito karami ang dumarayo. Ito talaga ang pinakamaganda sa lahat eh. Syempre dito ako pinanganak. So yun, hanggang dito na lang muna ang aming Niyogyugan Festival Vlog Eme. Sana ay napasaya namin kayo kahit sandali. Isang like na may kasamang comment at share naman dyan mga boss madam ko. Kita-kits na lang ulit sa susunod nating vlog.